Sa magandang araw sa inyong lahat, lalo higit po sa ating mga taga-subaybay. Narito po ako ngayon sa Polillo Burdeos Road at ating pong titingnan ang isa sa malaking problema kapag nagkataon. At ito po yung daan na naapektuhan po ito ng bagyo ng Aghon at sa kasalukuyan ay nagkaroon naman tayo ng bagyong Enteng. At syempre, do sa bagyong Enteng, pagbaha ang idinulot dito. Pero nakakabahala ang daang ito. Walang signage, makikita po natin walang-wala. Ito lang yung nakalagay. Isang napakadelikadong daan. Lalo higit pababa ito. At atin pong aalamin, titingnan natin ang ilalim nitong kalsadang ito. Dito po dumadaan ang iba't ibang malalaking truck na pinagkakargahan ng kupra, ng mga graba, ng buhangin, na panlagay sa pang-ayos sa mga proyekto ng ating pamahalaan. Pero mas lalo nakakabahala ito kung ito mismo yung magiging sanhi ng pagkabalam ng mga hanap buhay ng ibang tao. At syempre ng ating mga motorista, delikadong delikado. Kaya po, sa atin po muna ipapakita kung ano yung kalagayan dito sa ilalim mismo nito at gaano nga ba siya kalalim. Makikita po natin dito, ito, malaking malaki na ito, itong sira nito. Tapos, kung malaki na ang sira nito, mas lalong malaki wari ko itong nasa ilalim. At ating pong papasukin, ating bababain itong lugar na ito.
Lulunggain.
Bababain po ha, hindi lulunggain.
<laughs>
Yan.
Bayan ng lungga.
At hindi ko lang din po alam, at mahirap namang tingkabin agad ito, ha? Tingkabin o pukpukin. Hindi ko alam kung mayroong, ito nga ba, parang hindi ko alam kung mayroong bakal.
Wala, walang bakal yan.
Baka naman. Baka naman may bakal.
Lahat.
Pero tingnan natin. Ito. Oh. Ito na po yung ilalim. Yung ilalim nitong kalsadang ito. At kung makikita ninyo dito sa right side na ito, ito yung malaking tabag na. At ito rin yung naging sanhi ng ulan. Na posible, kapag ito ay hindi naagapan, ay patuloy na magkaroon o tumabag, masira itong kalsadang ito.
Ito po, makikita natin. Kulang kalahati na yung kalahati ng kalsada ang pagkakabungkal nito. At makikita po rin po natin gaano nga ba siya. Oh, ito po, oh, lupa lang ito. Na posibleng magtuloy-tuloy ang pagkabaak. Posible na pag nagkaroon, dahil po tayo nakaranas ng lindol. Nakaranas po tayo ng lindol last day lang, kahapon. September 4, 2024. Isang medyo malakas na lindol kasi 5.6 na magnitude 5.6 at ang epicenter nito ay sa Jomalig, Quezon, malapit po sa Burdeos, Quezon, kaya medyo nakakatakot. Kaya sana nananawagan po ang inyong lingkod sa ating pamahalaan para sa kapakanan ng mga motorista dito sa Polillo Burdeos Road at lalong higit po sa kapakanan ng mamamayan ng Burdeos. Dahil kung hindi po ito maaaksyonan, magtatagulan na. September na po ngayon at alam po natin, lalo higit po ng nasa pamahalaan, na tag-ulan mula September hanggang March ay nagtatag-ulan dito. How come na hindi po ito maisaayos na sa lalong madaling panahon? At ang nakakatakot pa, election na naman. Election na naman, magkakaroon ng election ban, tiwangwang na naman ito. Sana po naman, sana po ay noon pa ay nabigyan ng budget. Sana po ay meron ng budget. At tayo po ay magtatanong din kung meron talaga itong budget at bakit hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa ginagawa ito na napakadelikado. Tayo po ay nanggigising lang sa ating mga nasa nanunungkulan na sa pamahalaan para po sa kapakanan ng taong bayan. Makikisuyo na po sa DPWH Quezon at sa lahat ng mga nanunungkulan na paki na po. Maraming po salamat.
Mabubungkal na po ito. <laughs>
Ito po yung ilalim. Pag nagpatuloy ang pagbuhos ng ulan ngayong amihanin, ewan ko lang. At yan po yung tabag.
Ito po, gawa ito ng tubig. How come na ito tuloy-tuloy?
Hindi po yung gawa ng mga graba ng tubig. <laughs> Hindi na bakit magkagraba sa mga tao. Kinukuha ng graba, hindi yung ulan.
Ito po, makikita po natin na meron na rin siyang baak.
Baak siya.
Sa magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po naman ay binisita muli natin ang isa pa sa tabag or na landslide na lugar dito sa Polillo Burdeos Road. At medyo nakakabahala din ito dahil nga wala pa rin tayo nakikita ang signage. Yan po. Wala nakikita ang signage, delikado sa motorista at hanggang sa mga susunod, delikado po ito kapag nagpatuloy na hindi ito naiayos. Kaya patuloy po tayo nananawagan sa Department of Public Works and Highways ng Quezon na sana po ito ay matugunan, mapagtuunan din ng pansin bago pa sumapit yung tuloy-tuloy na pagguho nito o pagkasira nito. Sabi nga, prevention is better than cure. Kaya makikita po, ipapakita po namin sa inyo itong lugar na ito. Yan po, kung makikita ninyo yan, ay, yan, nahugsot na po yung kahoy. Ayan, yung ilang mga kahoy dito, nahugsot na nagaling dito. Tapos yung niyog. O, nahugsot, ang ibig sabihin po, yan, bumaba na. Nahuros na. At pag nagkataon, ay huwag po na mahuhulog. Ayan po. Yan, kaya malaki na po yung kanyang landslide na sana ay maagapan pa ito.
Na, makikita po natin yung mga kahoy nahugsot na. Tapos yan, malaking puno ng nara na nahugsot na rin. Tapos yung isa. Tapos yung ding niyog. Ito po, wala pa rin signage. Ang pinakang signage dyan ay yung mga yan. Paalala po, ang mga dumadaan po dito ay malalaki ng truck. Kaya ito ay napakadelikado rin. Kaya tayo po ay patuloy na nananawagan sa lalunggit sa ating minamahal na Governor Helen Tan. At alam po naman natin na kayo ay napaka-responsable na gobernador at pinapahalagahan ninyo ang inyong mamamayan. Yan po. May mas malaki pa po dyan dumaan talaga yung mga truck. Yan, isa pa rin po sa pinuntahan natin, ito yung unang landslide from Burdeos, dito sa Polillo Burdeos Road. Ay ito po ay nangyari pa rin nung una yung Aghon. At ito po ay hindi pa rin naaayos at dinagdagan nangyari na naman ang bagyong Enteng at ito ating pong bababain din kung ano yung kalagayan nito sa ilalim. Yung pong isa talaga, yung ikalawa hindi ko binaba at delikado rin po yun. At makikita po ninyo, wala pa rin signage. Oh, wala signage, kaya dapat po ay meron. At ito, nag-landslide na din ito. Tapos, ay bababa. Yan, papakita ko po sa inyo. Ito po yung ilalim.
Kaya tapo ng pambasura.
Look. Kaya sana po mas maaga ay mabigyan na ng, magkaroon sana ng budget bago pa man lang mag-election. At alam po natin na magkakaroon ng election ban. O, sana po nabigyan na ito ng budget. Nandiyan po. Landslide na yun. Kaya pag nagpatuloy-tuloy, amihanin niya yon, delikado. Yan po, nahugsot na rin yung mga lupa dito. At makikita naman natin, lupa lang talaga. Yan po. Sana ay mabigyan ng pansin ang problemang ito. Dahil ito ay tuloy-tuloy na madadaanan, mapapakinabangan, hindi lang ng iilan, kundi ng marami. Thank you po, thank you. At patuloy po tayong nananawagan sa ating pamahalaan at sa mga kinauukulan.